Ikaw talaga, oo,
Oh, ay, <laughs> amin
Oh.
ikaw yata ay.
ay.
Pa, oo, ay, alam mo naman tayong mga magmamakyaw.
Pangita din eh.
Ano?
Nga ni ay. Ang kapal ng talong nyo, no?
Papakyawin lahat ito niyan.
Ang daming bunga.
Mm. Oo. Ay, marami rin namang, ano, kung pagpil.
Magkano po ang bigay nyo ng sili?
seventy ang bigay ko.
sixty?
seventy.
Ah, seventy?
Yan lang, bakit?
Oo.
Mataas pala yan, ano?
Cha!
Oo, ano ko, ay, ay, kinukuha na nga niya.
Tinan mo, sabi niya ay sikte.
Inaagawan na nga ni Dait.
<laughs> Nagabaratilyo din yan at yan, hoy, nagabagsak lang yan.
Oo nga, ano?
Inaagawan na ni Dait.
Ay, kaya kilala ko nyo ni Kuya.
Ay, may utang ko.
Ha?
Hmm.
Magkano ang
Kilala na.
Kilala ko.
bigay nyo ngayon sa kamate?
Ayan, bigay ko sa kanya, yan, ganyan, two hundred na lang dito.
Aha.
Oo. Yung malalaking ngayon ay three hundred dito. Pero pag eh, dumating na ng bayan, ay two fifty at three fifty.
Bumili ako sa kanya nito. At kaya gusto ko hila para matagal.
Mm. At ito naman,
Ito maganda. Madala ko ako kuan, hoy.
Kasarapan.
ay, ari naman yun, isang daan.
Ha?
Ari naman pinipiling ari ay one fifty.
Yan, gandahan mo ni nga.
Yan.
Ay, tuloy pa naman yata ang pitas eh.
Tuloy yan hanggat may mapipitas sila. Maraming mapipitas.
Papa, ah, lagi daw.
Ay, oh.
Bali
Sa dami
Mm.
yan ay hindi.
nanay ang ako ninyo, nanay.
Mm.
Ilan laang?
Ito lang.
Bawat iskit-iskit lang sa akin na napupuntahan ko, no?
Saya. Ha? Oh.
Mm.
Ha?
Oh, hindi mo na taga rito.
Ang sipag mo din naman, ano, nakikita kita, naniningil.
Kasi nga yung dari natin, ano, ayan, pati.
Ay, kuya, araw-araw po talaga nagabiyahe.
Mm.
Dalawang kilo lang yun yan.
Pero hindi ho kayo maniniwala ang tubigan ko maluwang.
May lecture ito mo.
Ay, apat ho.
Oh,
Aking ari
Ay, nakaka
ito ano.
tigilitilaan yan.
ako araw-araw deliver, hindi nila alam na ako nagatubigan pa.
To, totoy, saan? Saan?
Sa bansod ho.
Ah, saan sa Bansod?
Sa Malaya ho.
Ano, anong tanim mo ngayon?
Ah,
two one eight?
Yang ano, hindi ho, jackpot ho.
Jackpot, anong klaseng parang
Oh, yung palay. Parang dinurado rin ho. Mabango din.
naman.
pero nakailan ka na eh.
Hindi pa ako nakakaani.
Ako baba, abot ko sa mababa.
Kailan ang ani mo?
Mga hanggang twenty pa ho.
Abot ko sa mababa.
Yung tatlong hektarya ko eh, baka bago mag-benching ko nito, ane. Tapos yung isang hektarya ko at one fourth bago magkatapusan.
Patikim nga ng, patikim ako ng yung ano na yun, bigas, kung maganda.
Ay, Inay.
Yung pagka ano, nagpagiling ako noon.
Hindi, magkano, magkano
Dalhan mo ako.
Uh,
ang
ay, mura ng palay ngayon eh.
Ay, Ned, yung hilaw.
Ba, twenty-one na nga.
twenty-one?
Oh, ba, twenty-one na.
Ari ba kay hilaw?
Ang two one six.
Ay, ba't maraming hinog ito?
Uh-huh.
Ah, two, ah, two one eight.
two one eight. Uh-huh.
Yung, yung pinili ko kanina, yung
Alin, nanay?
Nasa?
nakabungkos, yung hilaw.
Yan nga.
Ay, iri, oh.
Alin? Ayun pala.
Iri, iri, oh.
Nasa, sige.
Akunin ko, ako binungkos ko kanina.
Hmm.
<laughs> Yan.
Hmm.
Hilaw, aray ni.
Dere amin. Dere.
Oo, yan ay sa iyo.
Oh, ilan na inyo na dyan?
Bali, tatlong klase.
Adi, tatlo lang, tatlo lang, aray, sir.
Ang ganda ng sili ay.
Tatlong klase pa pa kanya.
Sili.
Are,
Magkano ito?
Isang dilaw.
dere, are ba, hindi para alin ang inyo.
Ano nga po ang bigay na nito?
Are kay Kwan.
Oo.
Hmm.
Di ang bigay ng mga ini mga walo na siguro na ho.
Ala? Ang kuha ngayon, eighty?
Utsita na doon ang ano nila.
eighty?
Kaya seven, kaya kami
Ang labasan na ho.
Oo.
seventy.
<coughs> Oo nga, seventy.
Bababa kami ng sampo.
Ba't ako lagi may babang sampo?
Ang kinaganda ni ring inyo, hindi matutuyo ito.
Tatlo. Piso.
May patubig.
Ay, sandaan. one fifty.
Ay, oh, panday na may
two hundred.
two hundred. Eh, di.
three fifty ito, bago yan. Di four fifty.
Taiwan pala yan.
Mm.
Taiwan to yan, bago.
Pati yung nandun pa.
Ah,
Mabahagi pa ako ng, ng talong mo at
two,
ari, ganito.
uh,
three,
Ganito, sinigang din.
Hmm.
four fifty.
kaunti lang yan.
Ako eh, ilang kahon nito, eh, dahil makitain nito.
four fifty. Mama, dalawang kilo lang, mama.
Ha?
Dahil kang palay ni Ri.
four fifty.
Oo.
Daig kuyang palay ni Ri.
Magkano yan?
Dagdagin mama konti. Kulang dalawang kilo. Sobrang dalawang kilo, pa sobrang kayo.
Sandaan lang yan, ano?
Kasi bibigyan ko siya siya kayo humiling, humiling.
<laughs>
Bibigyan ko kayo. Para wala tayong masamang pulong.
Oo nga, ano.
Yan, ano?
Oh.
Ang Biyernes ulit, ano, maparista ko.
Mm, mm.
Oh.
Mm. Pero sa Biyernes, wala na kayong bawas.
Dadam. Dadam, ha?
Kung ano yung presyo din eh, yun na.
Oh. Oh.
Oo.
At ako naman ito yung nililitan-lilitan ko pa.
Para hindi kayo madala, kayo pagbibigyan ko kaagad.
Ay,
Madali naman
Malayo-layo din talaga laang,
maparista ko.
kausap.
ano.
Mm.
Mm.
Gawa ng
Magpagawa ako ng sidecar ay.
surbilaan ako, baka kung nasaan ang
Ang, ang laki din ng gasto,
Palitan
talungan
ang,
ko sidecar ko,
ito.
ang laki
sira na.
Neng, yung ano dyan, kaunti
din ng gasto sa gulayan.
Ah, malaki din po.
lang ang talong.
Ay, pati ang tao, araw-araw nandyan.
Tao ko araw-araw nandiyan.
Ano, ilang ano sa inyong talong?
Babayad dyan.
Sa bundle?
Mm.
Pero maganda rin inyong pano ito.
Nanay, isang padel kaya na?
Teka muna.
Tingnan mo na, bilang.
Yun ang bawas seven, hindi ko kaya yun.
Nanay, hindi ho ako makapagbawas dahil talaga sa totoong buhay.
Oo.
Ayun ho, kinukuha na sa akin. Iyan, ito, ang daming order sa kanya. Sa akin may order din. Ay, kami parehas yung orderan. Ay, may text ni, may text sa akin si Dait.
Mm.
Si Dait Mercado.
Ngayon lang.
Ako hindi ho pwede na magbigay.
Nagkakabayad ako ng order
Kung yun ho, eh, nanay, eh, napakasimple.
Sa Biyernes ako madala ng makakadagdagan ko ang dala kong pera para makakuha ng talong.
Ay, kung yun ho, eh, nanay, eh, maganda ang mura ang, yung ang bilihan nila doon, eh, hindi, hindi eighty.
<laughs> Ngayon ay kapos. Kamatis lang muna.
eighty ang binta ho nila.
Mm.
Ay, hindi ho ako bababa ng sampu eh.
Mm.
Oo. Hindi ho ako magtataas. Ay, dahil eighty ang bilihan nila. Ako, lagi akong mababa sa kanila. Ayoko na ako mataas sa kanila.
Kaya nga, maganda yung gayon.
Oh, dahil ano pang bibili ng mga mahihirap na katulad ko?
Puro. Kaya nga,
Kaya nga.
Kung
wala na.
Wala na ano,
tataasan ko.
Hirap na.
Wala na.
kung mataas na na, wala na.
Kasi oo, totoo, totoo yun.
Oo nga.
Wala na.
Hirap na.
Kayo na tayo simbahan. Kami palagi din nasa simbahan.
Yun na lang ang good reject.
Oo nga. Pag mataas na nga
Hmm.
Abahagi.
naman, ay paano nga makabili pa yung walang pambili?
Hmm. Hmm.
Ay kung ang pera ay kakaunti, ano?
Ah, paano pa?
<laughs>
Paano ba ako?
Ako nga, baka hindi maniwala unang dating ko dito, unang uwi ko dito nung, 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 nung February, nung December.
Ah,
Pumarito ako, nung, pumunta ako dito, bumalik ako. Nagbakasyon ako dito nung December, nagsimula. Isipin mo, ang talong, fourteen pesos. Magkano ang tanong ko sa iyo ang kilo? At po sampung piraso.
oo nga, ano.
O, two forty.
Ay. <laughs>
Bumili ako sa sobrang sa, ano ko sa talong. Dahil doon sa amin sa Barcelona, ang talong ay malabnak.
Oo. Ah, ah, oo nga.
Ay dito, masarap ang talong. Oh, ay sabi ko sa iyo. Hmm.
Panlaban ho sila ng quiz.
Hmm.
Ah,
Dayo.
Ay galingan mo, ang paghahanap buhay talaga malaking,
medicine ha? Papa, medicine ang kinukuha.
Malaki. Yung
oh,
Ano?
panganay ko.
makakadali ka ng isang medicine.
Ay, ang gastos naman ho ngayon eh, kwan per sim pa lang, may sandaan
Pag, mm,
Ah,
agad eh.
mm,
sabi na eh.
Per sim pa lang ho yun.
pag, pag, mm, il ilang taon na?
<laughs> Ay, per, per year pa lang ho.
Kopo.
Ang laki pa ngayayin. Kaya ako sa isang araw, kailangan kumita ko kahit aanim na daan.
Oh, dapat nga.
Ayun.
Para meron ako mapundo kahit dalawang daang piso sa kanya.
Meron ka. Oh.
Naku nga naman.
At yung apat na daan sa amin namang apat din.
Ko.
Oo. Ay, meron pa akong pamangkin din na grade one doon sa akin nakatuloy.
Nga naman.
Lalaki naman. Ay, puro babae sa akin eh.
Ay, anong trabaho na yung baba? Ano yung asawa?
Mm.
Wala ako, nasa bahay lang.
Nga naman.
Hindi manasama sa akin sa paghanap buhay, hindi.
Ay, Marlene. Alam mo na ang pagpipili ng talong, ano?
Yung reject talaga, ikukuhan mo ha. At yung may isang tama ay isa o dalawa dyan lang, itago mo lang dyan.
Nagkamali ako, dapat ang dina- nagdala pala ako kahit sa sampung libo dapat pala.
Hmm.
Kahit limang libo sana.
Hmm.
Hmm.
Ang akin ay subok lang ay.
Di balikan. Hmm, nga lang.
<laughs> Dahil ngayon lang ako nakarating. Yung pala naman dito ay pag namitas ay madami. Ay kailangan pala ay kumpleto.
Ay, okay.
Hmm.
Hmm, may talong, may ano.
Ang dala.
Ako na may, pag, pag nandito,
Balikan mo.
Bukas marami akong talong.
pag nandito, ano nga anong pangalan mo?
Bukas din. Nato ho.
Nato.
Nato. Pag nandito, Nato, pag dito, ay kahit kilala ko, gusto ko bago ialis.
Oo nga. Oo nga. Bayad dapat.
<laughs> Ay, oo, dahil ang aking tao ay hindi naalis ng hindi bayad.
Yun ang tama.
Oo.
Binabayaran din yan eh. Yun ang dapat.
Uh, yun ang katuwiran ko. Kung ikaw ay aalis sa akin, at sabi ni
Karating din kay kuya ng
Ha?
ano ko, ay hindi po pwede.
Naku, anilaw pa ako tinakuha ng gulay.
Iwanan, iwanan, iwanan mo yung,
Ruhas pa.
Eh, yung kilala niyo yung Pamorkan?
um, iwanan mo, yung kung ano lang isakto lang sa iyo, yun ay dadalhin.
Pamurkan si
Kunuma, yung Celino.
Marcelino.
Nanay! Binibis naman yung asawa!
Marcelino ang inakuha ko dyan sila Ate Emily.
Alay, may tulukan din eh!
Yan mo.
Aba! Oy! Eh, din sa amin ako eh.
Kailan kaya ako makabalik ulit makakuha ng kamatis?
Ay, sa Biyernes!
Ay, kay Otoy, Biyernes.
Biyernes.
Biyernes!
Oo, ang palaya.
O nga ano, para
Natira pa ako kahapon.
Hmm, aba.
Sir, gusto mo ang palaya?
Ay, hindi ako nanay. Ako may native ng palaya. Kinakaya ko yung native.
Biyernes.
Ayon.
Hmm, native ho.
Ako'y nagdaldala pa at ako'y may naglako.
Sige, Biyernes nga pala.
Mm-mm.
Hmm. Eh, ako yung native hong palaya yung karto.
Biyernes.
Alam niyo yung native, yung kwan.
Oo.
Yung ligaw, kung tawagin.
Oo, yun ang maganda nga yun.
Ayun ho aming kinakain.
Bilog. Ah.
Kaya mayroon ako doon sa bahay. Eh, hindi ako nagpapakuha kung saan saan dyan.
Mm. Sipag ka nga.
Hmm.
Mamaya, mamaya.
Ayun ho, ako'y...
Ay, may dala pala ang tricycle sila ta.
Hmm.
Hmm.
Oo nga, hindi ko pwede maglakad malayo.
Sadya.
<laughs> Malayo, oh.
Yun nga.
Ay, iri pala kung surkat dito, kalapit ng highway.
Hala.
Malapit yan na eh. Or, eh.
Oh, yan lang eh. Oh.
Dalihan.
Alam mo, ang dami na rin kamatis. Oh, namula, no?
Oo, ang dami. Ay, ang dami oh. Yan, ibibinta ko na sampung piso yung isa. Doon sa amin, sa barangay.
Aha. Ah, ang bilis yan.
O, naku, naku po.
Ang bilis yan.
I-announce ko sa, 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 sa cellphone.
<laughs> Silon. Oh.
Nakaw! Wala nang matira kahit konti. Wala.
Ay, hindi.
Kasarap na magginataan yan, di bago yung makakuha ka ng mga siling kaunti sa mga siling ko.
Oh.
Para, ate mo.
Hindi pala gumanda maiging ang ano ha.
Hindi, hindi, ang puti. Ayan, oh.
Oh, ang daming uod nga.
Oo, yan, oh. Mm.
Oh, ang dami sana rin sanang abunga eh, no?
Ala ko, ay ito, ang binubunga dito yung talagang pagkadami.
Oh, ang problema ang uhod, ano?
Ate mo ka, ate mo ka. Oh. Ay.
Kaya nga eh, kalalaki eh. Kung yan eh, hindi ganito.
Oh. Nako.
Ito eh, pagkamahal na yun ng talong.
Ay, sa mahal na eh, pag hindi masarap ang pakiramdam ng may-ari.
<laughs> Kung sili. Oh.
Ay, ito mo ka ang bunga.
Naku, ang daming bunga.
Oh, oh, maglaway. Tayo pupulya rin na ulit sa isang araw.
Oo nga, ang daming bunga, ano?
Oo, oh, oh, magaling kong technician.
Oh, ang dami pa, oh.
Ano ko?
Ay, ito ay ere ang la.
Kanina pang, ay, arilaang luwang na rin ha, arilaang.
Oo nga eh.
Oh.
Ay mananalasa nga kayo ngayon dyan sa presyo, sa taas ng presyo na yan.
Ha? Aba. Ay, timo nga kay okra ay, oh. Okra kaunti, oh. Tinanim din ng tao ko.
Ay, ere pala kamatis.
Kamatis na. Ito ang paparating kamatis na yan.
Diyan dito oh.
Sili na yung papunta, sili yung papunta ron.
Oo. Ay, kahit ere ganito lang. <laughs> Hindi nga pala dito mauubusan.
Ah. Ari pahabol kong kamatis dahil lugot na.
Oo. Oo.
Ano, ako'y kalaban nila sa mahal. Kung ito'y tamaan man ng halimbawa,
Oo. Ay, tama, ere sa mahal. Ere. <laughs>
kung magmura man halimbawa, kalaban pa rin nila ako. Dahil mayroon pa rin ako.
Oo, nandyan pa rin, meron pa rin.
Oo. Makilala pa rin nila ako, hanapin pa rin nila ako.
Inyo pa rin yata ang tubigan yan.
Hmm, ito, tubigan namin. Hmm, ako maraming tubigan sa Calapan.
Kaya, ay meron din pala kayo sa malayo.
Oo. Naku, ay oo, siya managpi.
<laughs>
Ewan ko, hindi ko nasabihin sa iyo kung ilan. Ako, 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 marami akong tubigan doon.
Ay, ito na.
Hmm, ang kapatid ko nag-iintindi.
Doon nga.
Hmm, wala akong pakialam.
Oo nga, bahala na sila doon.
Bahala sila sa buhay nila. Basta ibigay nila yung kaparte, kaparte kung meron.
<laughs> Oo nga, ano.
Mm. Mm.
Oo, ang ganda pa ng suloy ho eh.
Ay, ayan, pinag-umpisa ko pabubunot kung ano, dahil papalitan ko, pagka, pa, pagka ito hindi mo mababago, ay papalitan ko.
Ang...
May patatamnan ko na lang ng papagayan, papagayan talong.
Uh, oo. Ah, padalangan na.
Para, oh, para madali mag-spray, maganda mag-spray.
Ay, ere, oo, ay, ere daol ay.
Kasi ito para hindi makatago ang insekto. Ay, oo.
Nahirapan tago sa ilalim, ano.
Nahirapan, tago ang insekto. Tago, tago ang insekto.
Makapal siya eh. Eh, kung madalang naman yan.
Mm, ay, itong talong, kung makikita mo nung una, ako, ako yung nagputi, hindi lang, hindi pasagad ha.
Oo. Uh-huh.
Nagputi ako ng media lang ang pinuti.
Oo.
forty bandil.
Ah, ang ano, dito.
Ari!
Ere.
Konting yan, hindi media ang puti, hindi siyagad.
Oo nga, ano.
Hindi marami. Ay, ito yung hindi kadamihan. Unang-unang paputi ko.
Hmm.
Pakuka lang hiya. Ako daw mamuti, ayaw naman papasukan na aking technician ibang mamuti.
<laughs> Aha.
Agwa na mayayasak daw. Oh.
Uy, kadami pang mapula.
Ano ko?
No?
Ay, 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 timuga oh.
Namula eh.
Ayan eh, matitigas yan.
Kaya nga eh.
Pasukin mo. Tingnan mo, tig, matitigas. Tingnan mo.
Matigas itong mapula na ito. Hindi lang nasaid, ano?
Oo. Ha? Hindi nila masaya dahil eh, nga. Tingnan mo. Mm.
Oo.
Mm. Oh. Oh.
Matigas nga, ano.
Aba.
Nagalapnos na sa init. Gawa na sub nasubrahan lang.
Nagkalam siya dito. Oh.
Oh, matigas naman eh.
Oo. Oh. Aba. Ay, akala mo kung kaya bang siya ay matitigas yan.
Ay kung ere pala pagtiyagan ni madami pa ito.
Ay, ay, piso-piso.
Ano eh.
Ay, kwentay mo sa piso-piso. Kung ikaw mga sampung bandel, isang libo, may pasuldo ko sa isang tako.
<laughs> Oo nga, ano.
Oh, <laughs> eh, nako. Bakit hindi makakuha lahat yan?
Ay, oh, ang daming pula, oh.
Hmm.
Oh.
Bakit hindi makakuha yan? Oh, ikaw naman humingi.
Oo nga, ano.
Kung, kung yung pang, sa, pang prito, pang ano lang, pang kain, pang kain, bibigyan kita.
Dami, ano.
Hmm.
Dami nga, ano.
Oo.
Tingnan mo nga, ere.
Alam mo yan, oh. Ay, siya.
Kapal ay. Kakatuwa ere nung bago pa lang kayo naputi, ano.
Nako, nung unang puti namin eh, Enero kami nang magsimula ang puti.
Oh.
Enero.
Oh, ay meron lang ang nagsimula ang puti.
Eh, sa mahal na noon.
Ay,
Dito pala isang buti sa kamatis.
ay, nako.
Ano ha?
Oo, ito mo ito. Ang aking kwan, oh, ito mo aking kwan, oh.
Ito ang sili, oh.
Oh, sili, bagong tanim yan. Ay, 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 may ano na yan.
Garbo eh, ano?
Ay, doon sa kabila yata. Nabo. Ayan.
Meron na.
Oh, doon sa kabila may kagayaan ang kahaba. Ito mo rin kabila ko din, oh.
Oo.
Hmm.
Lago na eh.
Hmm. Nako.
Ay, mawawalan na.
Eh. Matibay ang aking technician sa ari. Ari, ari. Kasama yung dalawa yan na magkabady.
Kailangan putihin mo. <laughs> Namula, no?
Yan, magkabady. Magkabady yan.
Ay, namula eh.
Oo, magkabady yan. Piso-piso. Piso. Makakabili ka ng piso-piso.
Koy, ang hirap na mamitas dito.
Ha?
Ay, daol na sanga.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bell pepper, ito mo, oh. Ang aking bell pepper, oh.
Oo nga, ano.
Mm, ay, oh, ito mo, sili. May sili na ako dyan, oh. May mga bunga-bunga na yan, oh. Ha?
Meron na nga.
Oh, ha? Meron na, oh, bell pepper ko hanggang din nilaang. Ito yung pangkain.
Aba, panggamit-gamit.
Oh, panggamit ko, pangkain ko.
Ay, malalaki na. Oh.
Hmm, pangkain ko yan.
Kuya pala na parami ang mahal niyan.
Ha?
Mahal pala yan eh. Bell pepper.
Mahal. Oh, mahal yan, no? Hmm.
Yung kamatis, oh, nag-brown.
Ay, oh, ay, ito mo sili, oh. Oh. Ito.
Hindi pala nyo nataasan ng bakod ng kamatis. Ano?
Ay, ayaw ng aking tao dahil ng teknisya ko dahil pag mahangin
Uh-huh. Uh-huh.
ay mas lalong purisyo.
Pag mahangin.
Oo. Ngayon, ito ay uh, gusto nila yung ikis. May parte sa akin.
Uh-huh. Oo nga, ikis nga.
Oo.
Nakaganyan, oh.
Ay, ayaw, ayaw din niya dahil ma mahirap ikaw yung kuya.
Tatali ng tatali lang nga kayo.
Mm. E, e, ako, ang akin sa susunod na gagawin ko, tutusukan ko ng tutusukan ng isa, magpapakuha ko ng kawayan, kawayan itutusok ko sa isang puno, isa.
Hmm. Yun. Oo.
Kung kanya kalapad ako eh.
Sabay bagtingan ng nylon para.
Tabay tatalian para patali, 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 diretso.
Oo. Oo, diretso ang taas. Hindi matumba.
Hmm, oo. Hindi.
Dahil pag naglapat isir ang kamatis, kaya mo itong mga lapat ano ho, naluluto.
Mm, sira. Mm, mm. Mm.
Naluluto.
Ganon. Saka sa amin sa Barcelona, ganon, isang isang puno, isang tulos.
Ito pala ilang pitas na lang, ano ho, ubos na.
Ubos na yan, yung ilang pitas pa.
Oo.
Pero isipin mo, labindalawa ko ng pitas.
Ayaw, puro hinog ang kapal pa. <laughs>
Pinakamahina akong pitas ay sampu.
Sampun libo.
Hindi, sampung bandil.
Bandil. Oo nga.
Oh, magkano yun? Hindi, sa mil lang sa mil.
No, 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 mahal noon.
Oh, city.
Nag-abot pa rin six hundred eh.
Ay, nako, ako tatlo, tatlong beses wali ko ako umabot o dalawang beses baga.
Ano ha? <laughs> Ay, bawi nga.
Hmm. Hmm. Ay, ako bumanat ng trenta bandel nung marami.
Oh, nung marami ano, nung mahal na ano.
Oo, oo.
Ay, irilaang eh, ano.
Ay, sus, Mariusip.
Kaliit lang ito.
Hmm. Yan lang.
Kaliit lang.
Oh, alam mo ba.
Ay, dami pang bunga.
Tayo, kakain na tayo. Oh.
Dami pa.
Sampung bandel pa ga.
Ha?
Sampung bandel.
Oh, isa na lang, isa na lang ko. Tayo, kakain na ha.
Ilan pag ilan pag
Ano, di na, kakain tayo.
Ano ba yan?
Mm-mm.
Nahingi pa akong giling na kamatis.
Mm.
Matulungan niyo.
Ah, pa, pa, kain.
Doon, sandok na ikaw na iyo.
Mm.
Sandok na tayo.
May talong pa.
Wala akong talong.
Kaya konting, may kanin pa.
Oh, ang dami pa ho, tiyo.
Kaunti lang ako, kaunti. May talong pa. Yan. Eh, eh kuha ko doon si si uh, Kwan.
Magpo na po kayo.
May, may bagoong tayo, ano?
Hello, may, may bagong na kayo dala? Hello na.
Ah.
Ano na?
Ay, nakain ako din eh.
Ah.
Hindi ka nakakain sa tayo mo.
Mama! Kain na! Tayo, tutulungan ko din sa tao. Kawawa, mare. May talong pa ka? Mama, oh, kapite. Kapite na, sabihin mo natin. Eh, kain na na. Okay, ha? Dami na nakuha ng talong. Saka sili. Kamatis. Sawa mamumustor. Hmm. Sige, at mm, bukas na ulit tayo, ha? Maraming salamat. Bukas na ulit tayo. Kaya may pauwi muna sa bahay.